Meron pong time na napakalakas po ng ulan.
Pag sinabi pong meriendahan dito sa Blumentritt, kay Ate Beth na po yon.
Dito po sa twenty-five pesos nyo, meron na po kayong masarap at sulit na merienda.
Ang aming tinitindang merienda ay palabok, sopas, ginataang mais, ube champorado, chocolate champorado. thirteen years na rin po kami nagtitinda. Ah, ako lang po ang nagtitinda ng merienda dito sa may Blumentritt, sa may paradahan po ng tricycle. Nagagandahan po siguro sila sa ayos ng palabok ko dahil napakaraming itlog sa ibabaw, sir eh. Sinasadya pa po ako para po sa aking mga panindang merienda.
Araw-araw po yung nagpapalit po kami ng tinda para iba-iba din po yung matikman nila tsaka para hindi rin po sila manawa.
Basta po ang aming laging tinda is palabok po at saka sopas. Hindi nawawala po yan. Everyday po, meron palabok at sopas.
Ayun po ang bestseller. Kasama ko po sa pagtitinda, yung tita ko po, tsaka si mama. Pero madalas po kaming dalawa lang po kasi si mama po nagluluto pa po ng, ano, ng ititinda pa po namin.
May makikita po kayo doon ng mga batya-batyang mga paninda. Ako na po yun. Ako po si Ate Beth, ang may-ari po ng meriendahan dito sa Blumentritt po.
three P M po until supply last. Open po kami Monday to Saturday.
Nagpapasalamat po ako. May anak akong masipag na tumutulong sa aking mga paninda. Siya po ang katuwang ko sa paghahanap buhay ko.
Ako po si Eldridge Prime Bea, ang panganay po na anak. Kami po ay matatagpuan sa Anacleto Street, corner Cavite Street, Blumentritt, Santa Cruz, Manila.
Dito po kami malapit sa may Lico Street, seven eleven po. Paradahan po ng tricycle po. Makikita niyo po ako doon na nakapwesto po. Pagka po uh, hinanap niyo si Ate Beth, kilala na po ako doon. Panoorin niyo po ang kwento ng aming meriendahan dito sa Tikim T V.
Dito po sa pagtitinda namin, marami na po kami naranasan dyan. Nandyan yung lalo po pag umuulan, napakahirap po.
Struggle din po lalo na pag malakas po yung hangin. Inahangin po yung ano namin, payong. Halos basang-basa na po kami.
Kasi bukod sa basa na po kami, pati paninda namin nababasa rin, naaanggihan po.
Sobrang lakas po ng ulan. Hindi po namin expect na ganun kalakas.
Titiis po kami na hanggang sa...
Yung payong po namin, halos masira na po. Madalas po, pagka malakas ang ulan, nababasa po yung paninda namin. Nakahawak po kaming sa payong tita ko para hindi lang po tangayin yung payong kasi tinatangay po yung payong, sobrang lakas po ng hangin. Nahirapan po kami, pati po kami nababasa pag kami po yung nagtitinda. Kaya po ni mama, pagka tapos po magluto, no choice po kami kundi po maglalatag kami ng paninda kahit po malakas ang ulan. Palakasan na lang din po ng loob. Pagka ganun pong maulan na, uh, umaasa na lang po kami na meron pa pong bibili na customer kasi naluto na po yung merienda namin and di pa po namin alam kung mauubos pa o hindi.
Kasi habol po rin syempre yung puhunan. Pag po hindi ako naka ano sa puhunan ko, wala po, lugi po.
Uh, nagdarasal na lang din po na sana makaubos na kasi halos kakonti pa lang po yung bawas nun. Anong oras na, hindi na po oras ng merienda eh. Pagka ganun po ang sitwasyon, uh, dasal na lang po at tiwala na mauubos po ang aming paninda.
Pero sabi ko nga, eh, pagsubok lang yan. Hindi naman po araw-araw ganun. Kasi napakabuti naman po ng Panginoon Diyos.
Ah, siguro ang sikreto po ano eh, ah, number one, ang Panginoon Diyos, hindi ka po dapat makakalimot sa Kanya. Sa lahat ng mga, ng mga binigay. Kasi kundi dahil po sa Kanya, sa Panginoon Diyos, hindi ko po makukuha siguro ito lahat ng nararating ko po ngayon na sa paghahanap buhay. Kasi sa totoo lang po, nag-umpisa lang ako sa maliliit na planggana. Hanggang sa lumaki na ng lumaki. Dati po, maliliit lang yan. Kung papakita ko nga lang po sa inyo yung maliliit kong planggana eh. Ngayon po, ah, plangga-planggana na po yung aking mga, mga tinitindang merienda. Kaya napakalaking tulong po talaga sa akin ngayon yan, yung paghahanap buhay ko.
Uh, tinitiis po namin yung uh, struggle na nararanasan namin sa pagtitinda. Kasi nakikita ko po ang sakripisyo ng mga magulang ko kung gaano po kahirap magtaguyod po ng isang pamilya.
Sarap dyan, oh, palabok, tsaka macaroni, the best. Solid dyan kay tropa, yun, oh. Oh, yeah, matagal na kami suki dito, lagi kami kumakain. Minsan, pagtas maglaro, diretso kami dito.
Dalas po kami kumain dito. Tsaka mura po. Pang budget meal po talaga.
Mura na, masarap pa.
Dayo po kayo dito, dito lang po sa Blumentritt. Ah. Mat- masasarap po lahat po dito.
Oo, marami at tsaka mga dayo, marami din.
Kaya kailangan maano ka, mga maaga ka.
Dito po mabilis po maubos kasi po masarap.
Sopas, sir, solid, sir. Ah, ano, mabisa yung ano, yung laman, pati yung ano, yung lapot.
Creamy po siya tsaka mainit-init po.
Oo, malasa, sir.
Ayun po, malinamnam po, masarap yan. Palabok din po tsaka sopas po, tsaka champorado.
Di dito, sir, tanga ano pa lang, mga hapon pa lang, pinipilahan na talaga eh. May mga nakapila na.
Tsaka sa tulong po ng mga vlogger talaga.
Nung na-vlog po kami, mas lalo pong dumami yung customer. Nagkaroon pa po ng mga dumadayo na galing po sila sa iba't ibang lugar. At pag natikman naman po nila, binabalik-balikan din po nila.
Opo, nagsasama pa po sila. Hindi nagsasawa yung mga customer ko talaga sa palabok at sopas.
Ay, sir, ang sopas ko po kasi is creamy. Hindi ko po tinipid sa, sa gatas yun, sir. Napakaraming gatas po nang nilalagay ko dyan. At ano pa, ah, branded para quality po ang gatas. Ang aming pagluluto ay hindi po namin tinitipid. Ang sangkap po ng aking sopas ay ah, meron po siyang mga but, ah, buto-buto ng manok, at saka po hotdog, at saka nilalagyan ko po ng ah, gulay. Okay, nagsisimula po ako magluto ng eleven A M po hanggang sa matapos na po yung mga ano ko. Minsan, minsan nga po three P M may luto pa rin po ako. May, kasi nakakatatlong salang po kasi ako ng kawan ng palabok. Yan po kasi ang pinaka best seller ko talaga. Yung palabok po, sir, ah, mayroon po siyang giniling, ah, tokwa, at saka po, ah, siyempre yung secret ano na po yun, ah, nilalagay ko, tsaka yung chicharon powder po at tinapa powder. Yung macaroni naman po namin, ah, sir, may gin-, giniling, hotdog din po, tsaka ham. Nilalagyan ko rin po siya ng ham. Tapos, ah, keso po, ah, spaghetti sauce, tsaka po ketchup, at tsaka gatas. Proud po kami, sir, kasi po, ah, nang dahil po dyan, marami rin po ako natutulungan, eh, lalong-lalo na po yung aking mga magulang. Marami na rin pong natulong sa akin ng paghahanap buhay ko na yan. Dahil po dyan, napagtapos ko po ang aking anak na si Eldridge.
Ah, nakapagtapos po ako ng B S Criminology. Ah, nakatulong po itong meriendahan namin sa pagpapatapos po nila mama at ni daddy ng, sa pag-aaral ko po.
Napapag-aral ko pa po yung isa kong anak na babae sa pagtutulungan po naming mag-asawa.
Ayun din po yung pinangtutustos sa pag-aaral po ng kapatid ko.
Ah, ang lesson po na natutunan ko po dito sa aking paghahanap buhay, eh, siguro po dapat lagi kang masaya pagka nagluluto ka. Hindi ka dapat malulungkot para laging masarap yung luto mo. Kailangan po, yung, yung sikreto ko po, kailangan mabait ka sa customer. Hindi ka masungit. Dapat lagi kang ano sa kanila, lagi kang ah, mabait sa kanila kapag ka bibili sila. Magpapasalamat ka pagka nakata, naka, nakabili na sila. Ganun dapat, hindi ka dapat masungit sa customer.
Mabilis po mag-serve tsaka mababait po.
Ah, pag binaba po namin yan ng puno, maya-maya po wala na po agad yan. Ubos na po agad.
Saka ano sir, budget meal eh, mga twenty, may twenty-five ka na eh. Maka ano ka na eh, makachibog ka na eh.
Iniimbitahan ko po kayo na tikman ang aking meriendahan dito sa Blumentritt. Pakabait po ng Diyos kasi po, ano eh, ah, bibihira ako matiran talaga ng paninda ko. Pag naglabas na po ako ng aking paninda ng alas tres, minsan nga po, wala pa po kami sa baba. May mga tao na pong ano, nag-aantay sa akin. Ah, kaya mura din po ang aming mga paninda na merienda. Eh, bukod sa gusto ko po na mabilisan lang din maka, maka, makaubos, para na rin po makatulong sa mga ah, saktong-sakto lang po yung budget nila. Siyempre po pagkamura ang aking paninda, babalik-balikan po ako. Mahalagang magtulungan po ang bawat pamilya para po sa ikabubuhay namin na mag-iina. Kasi mahirap din po yung, yung aasa na lang po kami ng, Ng, ah, kagaya ko, aasa po ako ng kakainin din siyempre sa asawa ko. Kaya naisipan ko po maghanap buhay para makatulong din po ako sa asawa ko.
Lalo na nababawasan ng hirap kapag masayang nagtutulungan ng pamilya.
Kahit mura po ang aming paninda, hindi naman po, hindi ko naman po tinitipid sa, sa sangkap. Yun nga pong aking palabok, eh, natutuwa sila kasi, kaya sila natutuwa kasi kalahating itlog ba naman po yung nilalagay ko, eh, hindi ko po tinitipid talaga. Kaya siguro yan po talaga yung binabalik-balikan ng mga customer ko sa palabok ko.
Napagtulungan po nila ng tatay ko po, tsaka nung tita ko, tumutulong din po sa amin sa pag-aaral. Nakatulong po yun. Malaking tulong po yung negosyo ni Mama. Wala pong mahirap na sitwasyon, lalo na po kung nagtutulungan po yung pamilya. Lalo na po sa tulad namin na nagsisipag at lumalaban ng patas sa buhay.